So ngayon guys, manonood tayo ng luto ng mga expert. Ayan, magluluto siya ngayon ng, uh, tinanggal niya yung egg yolk dito sa egg, nilagay niya sa cornstarch. Ayan, binudburan ng maraming cornstarch siguro para hindi mabasag. Then nilagay niya sa mangkok yung dalawang egg yolk. Then, pagkatapos niyan, ah, may tasa, nilagay niya ng tubig. Para saan yun? Para mahugasan yung cornstarch na nilagay niya. Ang kulit, diba? Tapos nilagay niya sa isang garapon. Pagkalagay niya sa garapon, you know, nilagay naman niya yung white egg. <laughs> Para nagsanib ulit siya. Useless din yung kanyang paghiwalay ng egg yolk. Tapos naglagay siya ng margarine dito sa ano, sa kanyang lutuan. Yan, oh, ang ganda ng hulma. Yan. Okay. Katapos niyan, matunaw na yung margarine niya. Oh, sinala naman niya ngayon yung kanyang margarine para matanggal siguro yung bula, ano. Tapos, kumuha naman siya ng biskwit. Ayan, tatanggalin naman niya yung mga, mga palaman. Siguro kakainin lang niya yung palaman na yan. Masarap yan eh. Pagka palaman lang yung kinakain, ganyan kinakain ng mga bata. Tinatanggal lang yung palaman, tapos yung biskwit, hindi. Binibigay doon sa... Tapos yan, oh, dudurugin naman niya ngayon yung biskwit. Ano kayang luto ito ni, ni Chef International, ano. Tapos, inimbudo naman ngayon niya yung, ano, yung margarine, no, inimbudo niya. <laughs> Ano kayang purpose ng imbudo? Tapos, ang ganda ng kanyang sandok, may butas sa gitna. Doon niya papadaanin lahat. Siguro may effect yung sarap nun. Tapos, nilagyan ng cornstarch, nilagyan yung dinurog na biskwit, minekos-mekos na. Tapos yan, ganyan yung kinalabasan. Mukhang masarap ah. Tapos, kumuha naman siya ng bote, bottle, plastic bottle. Tapos, nilagyan niya ng, ayan, nag-init siya ng kutsilyo, nilagyan niya ng design. Ah, panghulma siguro to. Siguro gagawa siya ng ano, ng design, parang cake, ganun. Ayan, i-, i-, nilapad na niya yung dinurog niya kanina, nilagyan <laughs> niya yung pinaghiwalay niya egg yolk, tapos iminekos, mekos. Ganon din palang kinalabasan, no? Tapos nilagay niya sa plastic. Oh, social. Magaling na cooker to. Expertise din to. Kaya lang pinaligoy-ligoy niya yung pagluto niya. Oh. Tapos lagay niya sa bottle. Ayan, ang ganda nga naman ng itsura. Yun yung binibili namin dyan sa Balibago eh. Yun yung pagkain. Social ng mga lagay ng plating niya. Tapos yan, lagay niya sa mantika.
Yun oh. Mukhang masarap nga talaga yung luto niya, no. Daming pinagdaanan nitong anong to, recipe na to. Dapat masarap na masarap yan kasi pinaikot-ikot na yan. O yun oh. Ito na yung final natin. Charan! Ano